Pasok na tayo. Napakalamig ngayon dito mga kapanyero. Ah, lamig. Ito, ito nakakabisit. Gumising ako na maaga para gawin to. Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nakita niyo naman yung paligid natin. Napakakapal ng snow mga kapanyero. Balik na naman tayo sa reality. Balik na naman tayo sa sa napakalamig na lugar na to. Ngayon, umiikot tayo ngayon rito sa sa townhouse na tinitira natin kasi mga kapanyero, may nagpark sa sa parking area namin, sa parking slot namin. So, ang alam ko, nagpark na to dati, pero hindi ko alam kung ah, anong unit. Kasi alam niyo naman dito mga kapanyero, ah, magkakapit bahay nga kami pero hindi naman kami magkakakilala, di ba? Ganun ang style naman dito sa Canada. Kahit na magkakatabi kayo, ah, hindi kayo magkakakilala. Kaya ngayon, tinitignan ko yung, alam ko kasi mga kapanyero, ah, dati nang, dati ko nang nakita itong truck na to na nagpark dito. Pero inulit na naman, pero alam ko sila din yun eh. So kaya ngayon mga kapanyero, bali gumawa kami ng letter na ididikit ko sa sa dashboard, ah, sa ano nila, sa windshield nila, ayan mga kapanyero. Para kung sakali na na ulitin ulit or naisipan na naman nilang magpark, meron kaming karapatan na ipato itong sasakyan nila. Kasi hindi sila gumagamit ng visitors parking. Pero itong uh, uh, itong townhouse naman natin, meron eight, merong walong slot na visitors parking dun sa kabilang side. So ang pinagtataka ko lang, bakit hindi sila uh, gumagamit ng uh, visitors parking? So ito, tignan natin tong truck na to, tong truck na itim. Ayan, ito yung truck na itim, ito yung plate number niya. So, videohan natin. Yan, ito yung, ito mga kapanyero, yung uh, truck na hindi natin alam kung kanino to. Yan. So ito yung slot namin, ito yung parking namin, pero hindi nga natin alam kung kanino. Kaya dating ng driver, uh, merong makita na private parking tong ki- kinalalagyan niya na lang sa windshield niya.
Uh, kung kanino man tong truck na to, kanino man tong sasakyan na to, meron tayong evidence na naglagay na tayo ng ganito na note para hindi na sila magpark dito sa mga susunod. Kasi pagod ka na sa trabaho, alam mo na meron kang pagpaparkingan, tapos pagdating naman dito, uh, may nakapark, yun ang mahirap, di ba? Kung ipapark mo yung sasakyan mo sa karsada at madulas ang karsada, mas mahirap. May may posibilidad na mabangga yon. Kasi ganun yung nangyari doon sa unang-una kong sasakyan na na coaching uh, black. Yun yung unang-una ko, lumang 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 sasakyan yun, mga kapanyero. Uh, isi-share ko lang din yun, binangga siya ng lasing. So ganun na nangyari kasi nakapark lang sa karsada. So ngayon inaasahan mo na pagdating mo sa trabaho may parking, safe yung sasakyan mo, tapos meron namang ganitong sasakyan na nakapark sa sasakyan mo, mas mahirap, di ba? So kaya nga naglagay na tayo ng note sa kanila na gamitin na lang nila yung visitors parking sa susunod na meron dito, meron nga eh, meron ditong visitors parking, pero nagtataka naman ako bakit ayaw nilang mag ano, ayaw nilang i-park doon yung ganitong, yung kanilang sasakyan. Kaya yan mga kapanyero, yan. Ganito, marami, marami din kasing mga ano eh, marami rin mga pasaway na <laughs> na mga nandirito. So hindi natin maiiwasan, baka ito, baka nasa mas malapit yung uh, tinutulugan nila o tinitira nila dito, pero abala naman yun sa may-ari ng parking. Kaya nga isineshare ko rin to sa inyo mga kapanyero, uh, ganito, ganito yung sitwasyon na may mga pangyayari din dito na ganitong pagkakataon. Pero alam ko mga kapanyero kasi ilang ano na to eh, ilang ulit na tong ginawa. Isineshare ko lang ito sa inyo yung mga nangyayari rin dito sa Canada. Ito rin yung mga sitwasyon na uh, kung ano naman yung uh, pagkakaiba ng pagtira mo sa sa malaking bahay na meron ka sariling parking, may sarili kang garage. Ito naman yung mga consequences na uh, nakatira ka sa townhouse tapos ang parking mo is stall parking na tinatawag dito. Ganito yung mga sistema. So ito yung mga disadvantage naman na tumira ka sa townhouse. So at least kino-compare pa rin natin yung pagtira natin sa sa mga single house tsaka sa mga sa townhouse. So ito mga kapanyero, sineshare ko lang ito sa inyo kasi malaki malaking ano rin eh, malaking abala, pero pero minsan minsan ang ano eh, minsan ang may gumawa nito sa amin, ang nagpark naman uh, B M W. Pero sandali lang, umalis din siya.
Para nagpark lang siya ng parang anim na oras, parang ganun eh. Pero umalis din siya sa gabi. Tapos naglagay din ako ng note. Siguro mga two years ago na yon, hindi na ano, hindi hindi ko na nakita mga kapanyero kung nasan yun. Hindi na bumalik nung naglagay kami ng note. Pero ito nga, uh, maglagay na lang ulit tayo ng note. At least may warning sila na kung sa susunod, meron na kaming reason para ipato itong sasakyan nila. Kasi kapag ka itino ito, hindi natin alam kung saan, saan i-impound, tapos sila ang tutubusin nila yung sasakyan nila sa impound area. Ganun yung mangyayari. Sa kanilang ano yon, sa kanilang bulsa yon, uh, manggagaling. So ito, uh, meron ditong ano eh, share ko rin sa inyo mga kapanyero, uh, may ano na, may nakalagay na rito na na warning para sa ganitong mga sitwasyon na ito mga kapanyero, basahin nyo na lang. So meron na rin ditong telephone number, meron na rin ditong uh, sasabihin mo na lang kung bakit, ano reason, kung bakit mo ipapato. Yan, de, illegal parking nga ang sasabihin mo. Sila na ang bahala na na susulatan nila yung mga, yung kung sino may-ari ng plate number, kung sino sasakyan, yung sino may-ari ng sasakyan na to, sila ang susulatan ng ng nagto. Tapos doon nila tutubusin kung saang area, kung saang uh, parking lot nila uh, i-impound. Ganun yung sistema. Kaya ayan mga kapanyero, ito, ito nasa likod ko. So sineshare ko lang din to sa inyo. Yan. Buti nga uh, hindi ko pa to itino, pinato kagabi. Dapat to pinato ko na, pero hindi muna, binigyan lang natin sila ng warning para uh, at least alam nila. So kailangan mga kapanyero sa ganito, uh, lagyan nyo rin pagka nangyari to sa inyo mga kapanyero, uh, lagyan nyo ng date kung kailan nangyari para in case na magreklamo sila, uh, meron kayong ebidensya na ginawa na nila ito. May number nga pala kami sa likod nito eh. Ito. Ayan mga kapanyero, meron nga pala kaming parking number dito yan. So kailangan uh, pinato ko to sa mga susunod, tapos nagreklamo siya, uh, meron tayong ebidensya na totoong nag ano siya, nag-illegal parking siya sa slot namin, di ba? Pasok na tayo. Napakalamig ngayon dito mga kapanyero. Ah, lamig. So ito, nakakabisit. Gumising ako na maaga para gawin to. Dapat natutulog pa ako ngayon sa sa kapal ng snow ngayon. Kaya yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.